Kahulugan ng itim na baboy sa panaginip. Ang panaginip ng isang itim na baboy ay maaaring sumagisag sa kapangyarihan, lakas o potensyal sa iyong buhay. Ang laki ng baboy ay maaaring kumakatawan sa isang malaking hamon o balakid na kailangan mong harapin. Ang isang higanteng itim na baboy ay maaaring magpahiwatig ng isang malalim na koneksyon sa lupa, ang iyong primal instinct at isang pangangailangan para sa saligan at katatagan. Ang itim ay sumisimbolo sa mga nakatagong emosyon, kaya ang isang itim na baboy ay maaaring kumatawan sa isang bagay na sinusubukan mong panatilihing itago o pigilan. Maaari rin itong kumatawan sa isang negatibong aspeto ng iyong sarili o sa iyong buhay na sinusubukan mong iwasan. Ang mga baboy ay madalas na nauugnay sa kasakiman, katakawan at indulohensya, kaya ang panaginip tungkol sa isang baboy ay maaaring magpahiwatig ng pagkakasala tungkol sa labis na pagpapakain sa isang bagay. Ang panaginip ng isang itim na baboy ay maaaring magkaroon ng napakaraming nakakaintriga na interpretasyon. Narito ang ilang mga kapanapanabik na punto na dapat pag-isipan. Una, ang simbolismo ng kasaganahan. Sa iba't ibang kultura, ang mga baboy ay sumisimbolo ng yaman at kasaganahan. Ang panaginip ng isang itim na baboy ay maaaring magpahiwatig ng isang paparating na panahon ng kasaganahan at katatagan ng pananalapi. Isang natatanging interpretasyon na naiimpluwensyahan ng iyong kultura na background at mga personal na karanasan. Pangalawa, ang shadow self. Ayon sa ilang mga teorya ng interpretasyon ng panaginip, ang mga itim na hayop ay maaaring kumatawan sa sarili ng anino o pinipigilan ng mga emosyon. Ang panaginip ng isang itim na baboy ay maaaring magpahiwatig na dapat mong harapin ang ilang aspeto ng iyong sarili na iniiwasan mo. Pangatlo, ang walang malay na pagnanasa. Ang mga baboy ay nauugnay din sa kalayan at kasiyahan. Ang panaginip ng isang itim na baboy ay maaaring magpahiwatig na mayroon kang ilang hindi natutupad na mga pagnanasa o pantasya na kailangan mong tuklasin. Pang-apat, ang marumi o marumi. Ang mga baboy ay kadalasan nauugnay sa dumi at dumi. Ang panaginip ng isang itim na baboy ay maaaring kumakatawan sa pagkakasala at kahihiyan tungkol sa isang bagay sa iyong buhay. At ang panglima, ang palatandaan ng babala. Sa wakas, ang panaginip ng isang itim na baboy ay maaaring isang tanda ng babala tungkol sa isang bagay o isang tao sa iyong buhay na hindi kung ano ang tila. Makakatulong na maging mas maingat at matulungin upang maiwasan ang mga potensyal na panganib o pinsala.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na baboy. Kapag nanaginip ka makakita ng itim na baboy, madalas itong kumakatawan sa pangangailangan para sa saligan at katatagan. Ang itim na baboy ay maaaring sumagisag sa iyong koneksyon sa lupa, pisikal na mundo at mga pangunahing pangangailangan. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nahihirapan sa mga pangangailangan ng iyong pang-araw-araw na buhay at naghahanap ng isang pakiramdam ng balanse at pagkakaisa. Ang itim na baboy ay maaari ring kumatawan sa iyong mga pangunahing instinct na humihimok sa iyo na isaalang-alang ang iyong intuisyon at gut na damdamin. Isaalang-alang ang konteksto at mga emosyon na iyong naranasan. Ang itim na baboy ba ay kalmado at masunurin o ito ba ay agresibo at nagbabanta? Ang pag-uugali ng baboy sa iyong panaginip ay maaaring magbigay ng karagdagang mga pahiwatig tungkol sa pinagbabatayan na mensahe. Kung ang baboy ay mukhang palakaibigan at madaling lapitan, ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa pag-aalaga at ginhawa. Sa kabaliktaran, kung ang baboy ay agresibo, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nakikitungo sa mga panloob na salungatan o panlabas na mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na baboy na humahabol sa iyo. Ang panaginip ng isang itim na baboy na humahabol sa iyo ay nagpapahiwatig ng pakiramdam na hinahabol o nanganganib sa iyong paggising. Ang itim na baboy ay maaaring sumagisag sa isang problema o balakid na sinusubukan mong takasan o iwasan. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong mga panloob na pakikibaka, tulad ng hindi nalutas na mga takot o pagkabalisa o pakiramdam na nalulula sa mga responsibilidad. Ang pagkilos ng paghabol sa panaginip ay nagmumungkahi ng pangangailangan upang matugunan ang mga isyu na nagdudulot sa iyo ng kakulangan sa ginhawa o pagkabalisa. Ang itim na baboy ay maaaring kumatawan sa isang aspeto ng iyong sarili o isang sitwasyon na iyong iniiwasan o napabayaan. Isaalang-alang kung ano ang maaaring hinahabol ka ng baboy dahil maaari itong magbigay ng pananaw sa pinagbabatayan na mensahe ng panaginip. Kung nahuli ka ng itim na baboy sa panaginip, maaari itong magmungkahi na handa kang harapin at harapin ang mga hamon o takot na bumabagabag sa iyo. Maaari itong maging isang mapagpasyang sandali ng pagsasakatuparan sa sarili at isang pagkakataon para sa personal na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na itim na baboy. Ang panaginip ng isang patay na itim na baboy ay maaari maging isang malakas at simbolikong karanasan. Ang pagkamatay ng itim na baboy sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa pagtatapos ng isang cycle o ang paglabas ng isang bagay na nagpapabigat sa iyo.
Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagbabago o pagpapaalam sa mga lumang pattern o pag-uugali. Ang pagkamatay ng itim na baboy ay maaari din simbolo ng paglabas ng galit at takot. Maaaring ipahiwatig nito na handa ka nang ilabas ang mga emosyong ito at sumulong ng may panibagong kahulugan ng layunin at kalinawan. Maglaan ng oras upang pag-isipan kung ano ang kinakatawan ng patay na itim na baboy sa iyong buhay at kung paano mo magagamit ang panaginip na ito bilang isang katalista para sa positibong pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na baboy na kumakain. Ang panaginip ng isang itim na baboy na kumakain ay maaaring sumagisag ng pangangailangan para sa pisikal o emosyonal na pagpapakain. Ang itim na baboy ay maaaring kumatawan sa iyong pangunahing mga hangarin o kakulangan ng katuparan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nagpapabaya sa iyong mga pangunahing pangangailangan o labis na nagpapakasasa sa hindi malusog na mga gawi o pag-uugali. Ang pagkain ng itim na baboy ay maaari ding kumakatawan sa iyong gana sa kaalaman, paglago o personal na pag-unlad. Isaalang-alang kung anong kinakain ng itim na baboy sa iyong panaginip na maaaring magbigay ng karagdagang mga pahiwatig tungkol sa pinagbabatayan na mensahe. Kung ang baboy ay kumakain ng isang bagay na nagpapalusog sa iyo, maaaring nangangahulugan ito ng pangangailangan na maghanap ng mas positibong mapagkukunan ng kabuhayan sa iyong paggising. Kung ang itim na baboy ay kumakain ng isang bagay na nakakapinsala o hindi ka nais-nais, ang pagbibigay pansin sa iyong mga gawi at mga pagpipilian ay isang babala. Gamitin ang panaginip na ito bilang isang pagkakataon upang pagnilayan ang iyong kasalukuyang pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na baboy sa isang sakahan. Ang panaginip ng isang itim na baboy sa isang sakahan ay nagpapakita ng iyong koneksyon sa kalikasan at pagnanais para sa isang mas grounded, makalupang pag-iral. Ang setting ng kasa- sakahan ay maaaring kumatawan sa isang ligtas at mapag-aruga na kapaligiran kung saan makakahanap ka ng aliw at pakiramdam ng pagiging kabilang. Maaaring tukuyin ng itim na baboy ang iyong likas na katangian at kailangan kumonekta sa mga ritmo ng natural na mundo. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi din ng pangangailangan para sa isang mas sustainable o self-sufficient ng pamumuhay. Ang itim na baboy sa sakahan ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na maging higit na umaasa sa sarili at naaayon sa mga siklo ng paglaki, pag-aani at pag-renew. Isaalang-alang kung ano ang iba pang mga elemento na naroroon sa setting ng sakahan dahil maaari silang magbigay ng karagdagang mga pahiwatig tungkol sa mensahe ng iyong panaginip.
Habang iniisip mo ang panaginip na ito, isaalang-alang ang iyong kasalukuyang relasyon sa natural na mundo at ang iyong pakiramdam ng pag-aari. Ang itim na baboy sa bukid ay maaaring isang paalala na magdahan-dahan, kumonekta sa iyong mga pinagmulan at makahanap ng mas malalim na kahulugan ng layunin at katuparan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng itim na baboy. Ang panaginip na pumatay ng itim na baboy ay maaaring maging isang komplikado at matatag na karanasan. Sa isang banda, ito ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na harapin at pagtagumpayan ang isang hamon o balakid. Sa kabilang banda, ang pagkilos ng pagpatay sa itim na baboy ay maaaring sumagisag sa iyong kakayahang pagtagumpayan ang iyong mga takot, harapin ang iyong mga demonyo o kontrolin ang isang sitwasyon na nagdulot sa iyo ng pagkabalisa. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi ng isang mas mapanira o agresibong aspeto ng iyong pagkatao. Ang itim na baboy ay kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sarili na dapat mong alisin o sugpuin. Ito ay salamin ng mga panloob na salungatan, pinipigil ang emosyon o isang pagnanais na kontrolin ang iyong buhay. Isaalang-alang ang iyong emosyonal na tugon sa pagpatay sa itim na baboy. Ito ba ay kinakailangan o nabigyang katwiran o parang isang pagkakanulo o pagkawala? Ang pag-unawa sa mga nonsense ng panaginip na ito ay maaaring magbigay ng mahalagang insight sa iyong sight at ang mga hamon na maaaring kinakaharap mo sa iyong paggising sa buhay.